At muli, uh, welcome back sa ating channel. Ayan, hindi sana ganito yung ating video. Uh, sumablay na naman yung pag-record ko kanina. So nagpunta ako kaninang Mitsukoshi uh, V eight Marikina uh, para magtanong-tanong. At tapos uh, dumiretso ako ng Mitsukoshi E. Rodriguez. Tapos umuwi. Pagdating ko sa bahay, chinek ko yung video, walang na-record. Kundi boses lang. <laughs> Pero dahil masasayang lang yung pinunta ko tsaka yung nilakad kanina, eh itutuloy na lang din natin. Bahala na kung anong maging outcome nito. Uh, nasa sa inyo yan kung tsatsagain nyo. So paunang, paunang ano lang, bali yung boses na lang talaga ma, uh, mapapakinabangan dun sa nirecord ko kanina. So ipapatong ko na lang dito sa footage o dito sa clip na nai-record ko na nung mga nakaraang buwan. So bago ang lahat, uh, nung pumunta tayo ng Mitsukoshi Marikina, ay may nakakilala ng boses natin, narinig niya. Tapos nakita niya yung uh, ating husky na Grey Wolf. Kaya uh, sinalubong niya tayo, tapos nagkapalitan ng kuro-kuro, kwentuhan. At uh, ang problema, hindi ko na <laughs> hindi, hindi nga na i-record yung video kaya hindi natin siya makikita. So, ang bawi ko na lang, eh, ikaw ang kauna-unahang tatawagin nating ka-aviso. So, hindi na tayo tatawagan ng uh, ka-husky kasi may mga gumagamit nun eh, yung mga sa community ng mga nag-aalaga ng husky aso. So, ka-abiso. So, yun nga, nag-aabisuhan tayo kaya abiso. At uh, ikaw ang kauna-unahang natawag ng kaabiso. Ayun. Abiso sa Spanish, aviso. Uh, pero ang spelling ng abiso natin ay ito. Ayan. So, gets nyo na yan. <laughs> So, Pinoy tayo, kaya abiso na lang. F Y I, ang meaning ng abiso o aviso ng Chinese, ah, Chinese, <laughs> ng Spanish ay notify o notification. Pero sa Spanish may pagka-warning. By the way, uh, speaking of notification, warning, uh, meron ako na-discover kanina nung ako'y uh, nagbabiyahe gamit etong ating, uh, nga pala, ano ba pangalan nito? <laughs> Ano nga ba? At dahil pinanganak, ay pinanganak, ah, nakuha kita nung August, eh, gusto na lang. Short for Augusto. Agosto. Agosto. So yun nga, nung gamit ko kanina si, ah, Agosto. Agosto. <laughs> Ah, dun sa Barangka Marikina Bridge, eh, medyo nasarapan. Eh, tawag nyo ron, eh, gaspol. Gaspol na naman ako kanina eh. Talagang naitodo ko yung bilis niya. Tapos nung pa-curve na, eh, nag-banking-banking, ngayon, naramdaman ko, umovershoot. So inaamin ko naman, hindi ako ma-, ano, maalam, hindi ako magaling. At uh, nagmamagaling lang. <laughs> So kasalanan ko rin naman yun. So para sa akin, ang design niya ay pang, uh, chill ride, pang comfort riding, adventure nga eh. Pero kung gusto kong humataw, sa diretsuhan pwede. Pero kung mga naka-Aerox ako, yan, ang banking-banking eh, racing-racing. At maidagdag ko lang, uh, nag-research din ako tungkol sa pag-overshoot ng mga A D V. So, ang napanood ko sa YouTube, dalawang kaso ng pag-overshoot ng A D V. At pareho sa Marilaque. <laughs> Para tuloy natakot na ako mag-Marilaque. Hindi, nasa pag, ano lang, iingat. So ingat tayo pagka sa Marilaque guys. Kahit uh, ano pang motor yan, o nakabike. Kahit na nakatayo ka lang dun nanonood eh. May babangga sa'yo. So, ayun, ingat. So, eto na. At umabot kayo rito sa puntong ito. Uh, nagtiyaga kayo manood at makinig. At sana ay may maka-, may mapulutan ng aral. Pulutan eh, no? Uh, masagot din yung mga katanungan. So, sana ay reward sa pagtsatsaga nyo manood. So, tara na at pakinggan na po natin. Ano pangalan mo, brother?
Yes, sir, sir.
Chester, shoutout dito. Dito ako sa, ano pangalan nito? Ano?
V eight Marikina, Mitsukoshi.
Uh, V eight. Ano yung V eight?
Yun yung ano ng branch namin, V eight Marikina.
Okay. Ah, uh, bali tatanong natin yung ano, sa void. Kasi may nagsabi sa akin, huwag ko raw pakialaman ni change oil kasi baka mawala yung warranty. Hindi naman. Pwede pala, bibili ako dito kunyari ng oil, ako na lang din na mag...
Basta marunong ka naman mag change oil, wala naman maging problema.
Okay, oo. Change oil.
Ang huwag mo lang ipapakalikot, yung pagdating sa wirings at saka yung sa engine na mismo.
Oo. Ah, okay, okay.
Kasi once na pinakalikot mo sa iba yan, na-detect ng mekaniko, mababid yung warranty mo.
Ah, okay.
Hindi ka rin pwede magtanggal ng mga decals kasi once na magtanggal ka ng decals, voided din yung warranty mo. Pero ang kino-cover lang naman ng warranty natin, engine at saka wirings lang.
Okay. Ah, wiring.
Oo.
Yung mga ina-upgrade, okay lang yun?
Hindi. Ang modification kasi na ino-honor lang sa mga unit as of now, cellphone holder at saka top box. The rest, wala pa talaga.
Ah, okay.
Kasi yung mga modification na inaano mo, may mga tatamaan din niya na ano, pwedeng ma-void yung warranty.
Kasi yung wiring nga kagaya ng M D L.
Mm-hmm. M D L, yung high horn, lahat yun, mag magagalaw kasi sa wiring nun eh.
Wow, di pa pala. Okay. Hmm.
So mabovoid yung warranty mo doon once na ma-check ng mekaniko yun. Kasi ang, ang warranty lang kasi natin, one year warranty or twelve thousand kilometers.
Pwede lang. Okay.
So, alin dyan ang mauna sa dalawa, voided na rin yung warranty mo.
Hmm.
Pag nagtanggal ka ng decals, voided din yung warranty. Basta ang kino-covered lang ng warranty, engine tsaka wirings lang.
Hmm.
Yun lang talaga yung ano yun, covered lang nun.
O, last na, last na lang sir, yung ano, C V T, pag, pag nilinisan ko, okay lang yun.
Lahat ng natatamaan. C V T sir, mekaniko pa rin yan.
Ah, may kari nga.
Oo.
Yung air filter.
Yan pwede, refilter kasi hindi ka naman magbabaklas ng ano dyan eh.
Uh, yung oil pag sinilip ko,
Well, dipstick okay lang.
okay lang yan sa kanila, ano.
Mm.
Ano pa ba yung ano? Yung coolant, okay pa rin.
Sa coolant, hindi naman kasi basta-basta pinapalitan ng coolant to. So, pag nagpa-service ka, pa-double check mo na lang din.
Okay.
Pero hindi naman kasi basta-basta na ano yan.
Pwede ba yung top up na lang nung ano, yung ready to use?
Hmm.
Okay.
Kasi ang coolant niyan, hindi mo naman yan para i-drain ulit.
Ah, okay.
Kung magbawas man yan, dagdag ka lang.
Oo.
Basta mid lang, hindi ka pwedeng lumag, hindi ka pwedeng mag-low. Hindi ka rin pwedeng mag-high.
Hmm.
Mid lang dapat yung ano niyan, yung level ng coolant niya.
Ah, okay. O sige, yun lang muna. Tapos pagka ano, babalik ako.
Oo sir, pagka yung ano na sa mekaniko natin.
Ano yung ilang litro yung oil?
one liter.
Tapos eight hundred?
Hmm.
Oo. Oh, so may matitira pa rin, ganun pa rin, no?
Kunin mo lang yung tira mo. Pang-apat na change oil mo, delivery na.
Oo. Magkano siya?
Ay, mga di pa.
two hundred seven? Ay, ano?
Depende sir. Pwede yung three five six, pwede yung two nine four.
Ah, ano yung pinagkaiba nun?
Ah, uh, polysynthetic yung three five, yung three fifty-six, yung two ninety-four, synthetic lang siya.
Oo. Pero pwede na yun kasi.
Pwede rin naman. Kaso nga lang si si synthetic, ah, uh, one K lang talaga. Hindi katulad ng polysynthetic, hanggang one five pwede ka.
Ah.
Yun yung pinakaiba nila.
one K yung...
Kilometer lang.
Okay lang. Kasi bago pa to, kailangan magpalit ka rin kagad eh. So five hundred, three hundred dapat daw, five hundred.
five hundred, first, first change oil five hundred kilometer o one month.
So five hundred na yan si...
Alin yung mauna sa dalawa, kailangan pa-service na muna.
Oo.
Second change oil, uh, additional one K o two months. So on and so on. Same lang din yung process.
Okay. Tapos, wala naman na ano yun, oil lang tsaka gear oil.
Engine oil tsaka gear oil lang. Si gear oil every second change oil.
Hmm.
Kasi hindi naman siya dumihin talaga.
Oo nga. So, sa susunod na siya.
Every second. Oo. Kasi first change oil, engine lang. Yung kasunod, gear oil kasama na.
Oo. Si ano, hindi pa naman eh, no? Yung P M S, yung C V T.
Hindi pa. Si C V T, ang alam ko, After three five o three K.
So, Ah, okay.
May spe-, may specific siya na takbo, pero si Mekano rin na rin ano, para sigurado.
Hmm.
Pero alam ko nasa ganun.
Yung iba, yung iba nga naka one K na eh. O ilang mga three K na rin. Pero maganda pa rin, hindi niya nagbabago.
Oo, kasi depende naman eh.
Oo.
Pag sa tingin mo wala namang ano, aberya, pwede mo naman ipacheck lang naman.
Hmm.
Tapos after na tang marumi na talaga, kasi may ano yan eh, may takbo na sinusunod yan eh, para i-open yung ano yan eh, panggilid yan eh.
Hmm.
Hindi siya pwedeng i-open mo siya basta-basta na para lang i-ano, i-cleaning.
Ayun. Ano pa uli pangalan mo, brother?
Chester Reyes, sir.
O, si Chester, puntahan nyo rito sa Mitsukoshi V eight Marikina.
B eight Marikina.
Okay. So ayun, salamat sa iyo, Chester, at pati na rin kay Kit. Ngayon naman ay doon naman tayo magtatanong sa Mitsukoshi E. Rodriguez. So pakinggan natin.
Pila lang tayo, sir, kung sakali.
Kuha tayo ng ano. Saan ako kuha number?
Ano, sir? Pila lang tayo.
Tapos may, may mga tanong ako. Ikaw na lang sasagot?
Anong tanong mo, sir?
Kita, kita.
Side stand switch.
Ayan, sa stand switch, ang daming nagkakaproblema. Kahit na
Screw na kayo.
nakababa, umaandar pa rin. Yata. O parang gano'n eh. O ano.
Pero nangyayari yun sir, sa motor mo?
Sa akin hindi.
Hindi pa nangyayari.
Pinatanong lang ng mga ano, o ka husky.
Hmm. Kung sakali sir na ganyan yung kaproblema, pwede mong ipacheck agad sa mechanic kung saan pinakamalapit na branch.
Okay.
Tapos, kung kasali pa sa ano, kailangan nilang i-report yan para mapawarranty. Kung kasali sa warranty, papawarranty yan.
One year, one year ba yun?
Ang sa makina talaga, one year.
Oo.
thirteen months within twelve thousand kilometers sa tinakbo. Sa ano yun, sa makina yun.
Mm.
Na parts ng makina, basta parte ng makina, thirteen months within twelve thousand kilometers na tinakbo.
Mm. Mm. Okay.
Tapos kung sakali naman na defective talaga, uh, halimbawa, kung kakukuha mo pa lang, tapos kinabukasan, ganun agad.
Mm.
Eh agad, eh, ano mo agad sa ano namin, sa kasa namin, kung saan ka kumuha, report mo agad para ma-actionan agad ng kasa namin.
Mm.
Para kung sakali na lo, lo, hindi lumala yung unit, ang sira.
Mm. Oo.
Gaya niyan, hindi na-actionan, ano nangyari?
Oo, baka lumala eh, no? Buti pala nadala ko rito, no?
Baka lumala.
Oo.
Ang problema lang dito talaga, uh, ano dito, pila-pila tayo dito.
Lubak-lubak pa naman yung lugar namin. Ay, yung... Oo.
Hindi tayo nakakagawa agad sa mechanic kasi pila yung ano niya, gawain.
Oo.
Mas maganda sir, punta ka sa Benelli dito, pa-schedule ka na lang para hindi ka pumila. Kung gusto mo sa Benelli, pipila ka lang dun. Ali, ah, ano, magpapa-schedule ka lang dun.
Ngayon mismo?
Hindi sir, i-schedule ka ulit dun. Pupunta ka ulit dun.
Eh, sayang yung punta ko.
Yan lang sir, ngayon, talagang hindi ka talaga magagawa kung ganyan ang pila kahaba. Kasi mayroon pang ginagawa sa loob, hindi ka din makakomodate.
Wala bang meron nakakaalam para ituro na lang?
Ito lang sir, tatlong mechanic lang sir yung ano natin. Kasi ito baklas to. Kung may
Sir, excuse sir, magkano aabot yung battery ng Euro Market?
battery ng Euro market, nasa eight hundred na plus ata yun sir. eight hundred plus. Depende po sa brand. Pero mga Makoto naman yung brand dito.
Oo, Makoto nga.
eight hundred plus. Mga eight hundred plus. Ito sir, ang ano ko sa'yo, kung talagang maghihintay ka, kasi pila talaga ito.
Pero, pero kung okay lang yan. Hindi hindi mababoid yung warranty pag pinakialaman namin yan, mga ah,
Kung sakali sir, hindi naman sir, kasi plastic part naman yun. Pero pag ano talaga, pag mabasag to, na hindi mo naman kasalanan, talagang papalitan ka lang yan.
oo.
Ang ano lang talaga, pag ano ba, ikaw nakabasag talaga niyan, oh, oh, wala na yan talaga.
Nung pina, dahil inayos ko yan. Ano ba yung mga mababoid ang warranty?
Pinagawa mo sa ibang mechanic, hindi sa kasa, mga ibang kasa pinagawa mo.
Oo.
Pero sa Mitsukoshi branch, kahit sa Mitsukoshi branch, pwede naman mapagawa.
Oo. Kaso yung mekaniko raw ng Marikina nandito raw eh.
Ulo, ulo, tatlo lang dito mechanic namin.
Sabi nung <laughs> ano eh, nagpunta raw rito.
Ah, may kinuha lang atang pyesa, sir. Kaya ang sabi gano'n. Ang ano natin ngayon, sir, di ko mapapangako na magagawa, mapa, mapapagawa to kasi pila talaga.
Pero yung siya, kaya niya yun yung pagbalik ko ng Marikina.
Pwede naman, sir, kung halimbawa na may gamit din siya, kung complete, complete na gamit.
Oo.
Pero ang baka ang sabihin nila, ang sinasabi kasi ng ibang mechanic sa ibang branch, hindi nila alam ayusin kasi bago pa lang daw.
Mm.
Sabi ko, kung magpapagawa si Husky, kung may ano, dapat alam na nila yun kasi mechanic sila eh.
Oo nga.
Ang problema lang natin ngayon, sir, sa ibang mechanic ata, walang mga gamit, ibang gamit.
Mm.
Kaya hindi sila nakakabaklas ng mga ganito. Pero dito sa amin, nababaklas yun. Pwede naman ayusin.
Dapat pala dito na lang ako kumuha eh.
Mas maganda dito, sir, ano, ah, ang ano natin dito, kung sakali, kung magpapagawa ka, agahan mo.
<laughs> Track record pa yun.
Kasi first come, first serve tayo dito sa Biral.
Oo. Okay, magpa-reserve, ay ano na ako, schedule.
Kung sa di nung ka sa Benelli, magpapa-schedule ka sa Benelli.
Oo.
Y- yun yung service namin sa Benelli, sir. Yun yung service, service namin sa Benelli.
Hmm.
May lumabas. Pa-schedule ka lang doon. Pagpunta mo dito talaga, ikaw talaga asikasuhin kasi hindi naka-schedule.
Oo.
So yun nga, hindi natin naipila si Gusto at umuwi na lang tayo. Uh, maganda niyan, eh ako na lang din ang magche-change oil at saka mag-aayos nung fairings na hindi pantay. At hanggang dito na lang guys. At sa mga susunod na araw gagawa pa tayo ng content. At babalik pala ako uh, ang kinabukasan nito sa Mitsukoshi Marikina para bumili ng uh, engine oil at saka okay, matanong pa tayo. So hanggang sa muli, ingat palagi. Bye!